Boss Joey, tila nagalit daw sa sinabi sa kanya. Dabarkads Maine, bakit kaya napareact ng ganito? Bossing Vic Sotto, gumanti na kay Maine at Miles. Eat Bulaga, umpisa pa lang, ang dami na agad napasaya. Mga netizens, humanga sa dalawa sa mga E B Girls. Umpisa pa nga lang, o sa opening pa lang ng Eat Bulaga, ay talaga namang marami na nga kaagad ang mga pinasaya nito, dahil sa opening pa nga lang, bago magsimula ang segment na Peraphy, ay pinakita na kaagad ng mga Dabarkads ang kakulitan at mataas na energy ng mga ito, dahil pagkatapos na pagkatapos ng kantahan ng mga Dabarkads, at mga studio audience ng Eat Bulaga theme song, ay agad ngang ginawa ni Maine at Miles ang mabilis at sunod-sunod na pagsasalita. Pero, hindi nga lang si Maine at Miles ang gumawa nito, dahil maging ang iba pang mga Dabarkads ay ginawa din ito, gaya nga ni Carren at Ryzza. Si Allan K. At maging si Sir Ryan. Pero, nagtuloy-tuloy nga lang yan, habang natatawa lang si Bossing na nakatingin sa kanila. Na kung saan, ay ginawa pa nga ito ni Bossing, at hindi nag-okay, para pahintuin ang mga ito. Kaya naman, ay umabot din nga ang mga ito ng mahigit thirty seconds, sa mabilis at sunod-sunod na pagsasalita, bago naman lumapit at mag-okay si Bossing. Kaya naman, ay makikita na nga lang ang mga nakakatawang naging reaksyon dito ni Maine at Miles, na mga hinihingal at napagod nga dahil sa ginawa nilang ito ng tuloy-tuloy. Na natuloy pa nga sa segment na Peraphy, bago naman bumunot si Bossing. At syempre, ginawa ulit ng mga Peraphy Angels na sina Maine at Miles, sa mismong segment na Peraphy, habang pinapakita ang mga hindi naman napiling cards. Matatandaang, minsan na rin nga itong ginawa ni Bossing sa Peraphy, pero, tinitignan nga lang siya ni Maine at Miles habang natatawa, na kung saan, ay hindi nga sila nag-okay para mapatigil si Bossing.
Kaya naman, ay tila gumanti at ginaya nga dito ni Bossing ang ginawa sa kanya ni Maine at Miles, at tinapatan din ang kakulitan ng dalawa. Na napag-usapan na rin natin. Pero, hindi pa nga natapos dyan, dahil sa segment pa rin na Peraphy, pagkatapos manalo ang Peraphy player, ay game na game nga si Bossing na ginawa ito, hanggang sa binuhat na nga ni Maine at Miles si Bossing, na kung saan, ay tila nag-enjoy pa nga dito si Bossing habang buhat siya ng mga Peraphy Angels. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na talaga namang kahit ang mga netizens ay nagulat at natawa din dito. Biro pa nga dito ni Maine at Miles, na kaya daw nila ito hanggang labas, kaya naman ay abangan daw sa Sabado, ang pag-ikot nila. Na kahit nga ang mga singing queens sa likod, ay nagulat din dito. Samantala, sa segment naman na Sugod Bahay Mga Kapatid, ay makikita ngang tawang-tawa dito si Maine at Sir Ryan, matapos ang nangyari. Yan nga, ay matapos na magbigay ng patrivia si Boss Joey patungkol sa Taytay, pero, matapos ngang magtanong ni Allan K kung totoo ang patrivia ni Boss Joey, ay pabiro nga itong nagalit dahil tila hindi naniniwala si Allan dito. Kaya naman, ay makikita ngang tawang-tawa dito si Maine at Sir Ryan, matapos ang nangyaring ito. Pabirong sinabi pa nga dito ni Maine kay Allan K na deserve niya daw ito. Pero hindi pa nga natapos dyan ang kakulitan ni Maine, dahil makikita pa nga ang nakakatawang ginawa dito ni Maine, matapos na tumama ang kanyang team sa segment na Gimme five. Yan nga, ay dahil kalimitang palaging biro nga lang kasi ito, tuwing mananalo, o tama ang sagot ng team ni Maine sa audience. Kaya naman, ay nang tumama nga ang sagot na alak-alakan na sagot ng audience, ay makikita na nga ang nakakatawang ginawang ito ni Maine, na tila nagwala na nga sa sobrang saya nito.
Samantala, narito naman ang iba pang naging reaksyon ng mga netizens sa masayang opening pa lang ng Eat Bulaga. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?